Three, two, one.
Yan, shout out kay paring Tubal. Yan mga kasuki, Sabado tayo ngayon ha. Tayo ay February 8 mga kasuki, ilang araw na lang. 14 na. Shout out sa mga katulad kong walang kadate. Ayan oh. Dam, ano yan?
130.
Dam. Ano isda yan, Dam?
Maya-maya.
Maya-maya. Pang sigang.
Ano tayo? Prito ba o paksiw? Prito?
Bal, kasamang uso. <laughs> Mga kasuki, good morning, good morning po. Ayan, ang gaganda ng mga isda. Ngayon po ay February 8, mga kasuki. Meron tayo rito isdang pampano. Napakaganda po. Yan, sa mga mamamalengke dyan, ha. Ngayon ay araw ng Sabado, mga kasuki. Ang daming isda. Samahan po ninyo ako sa mga bago lang at pakisuportahan nyo na rin ang aking munting YouTube channel. Ito yung tinatawag na isdang biya, mga kasuki. Meron din tayong pusit na itlogan sa mga mahilig po mag-adobo at calamares, mga kasuki, oh. Dito lang yan sa Imus Market, mga idol, ha. Alimasag na mga babae, mga idol. Maganda, mga matataba yan, oh.
20 pa yan.
Yan mga kasuki, magandang umaga. Ayan po yung mga veterans dito sa Imus Market. Si Nanay, dat nga nag-apply na lang po ngayon sa opisina ng Imus Market, Tagawalis. Ayan. Nay, bago lang kayo dyan? Nagwawalis? Opo. Ayan mga kasuki, gaganda ng isda ni Nanay Yoli. Meron siyang pusit at saka hipon. Meron din dulong mga kasuki, oh. Sa mga mahilig magtorta. Ayan po, sariwang sariwa. Bagong dating lang. Ayan mga kasuki, ang lalaki ng hipon, no? Meron ding kabayas, nangingintab pa sa ganda mga kasuki. Ayan, sa mga mahilig dyan mag-isda. Ayan, magaganda po ang isda ni Ate Yoli. Mga sariwa po. Isa sa pinakamatagal na tindera dito sa Imus Market. Ayan mga kasuki. Maganda ng isda ni Ate Yoli. Hanapin nyo lang ang kanyang ano mga kasuki, ha? Pwesto, ayan po.
Ayan mga kasuki. Ayan, sa mga bago dyan, paki-like and subscribe din po. Pakisuportahan nyo mga kasuki ng ating munting YouTube channel. Ayan, oh. Talakitok. Meron din dalagang bukid na sariwang sariwa. Poging pogi. Galunggong na sariwa, oh. Ayan. Local lang yan mga kasuki, ha. Hindi yan imported. Dito lang sa atin yan. Ayan, tumakas mga kasuki si Ate Minchay, oh. Bali, ito po yung kanyang panindang isda. Ang gaganda rin mga kasuki, oh. Si Ate Yoli at si Ate Banji at saka si Ate Minchay, isang dito lang sila namamakyaw sa Rosario mga idol. Sa bagsakan ng mga isda talaga. Tinatawag na bulungan. Ayan, meron din siyang alimasag at saka mga sariwang isda mga kasuki. Ayan, halos parehas lang yung isda nila Ate Yoli at ni Ate Minchay. Merong tanigi mga kasuki, oh, sa mga mahihilig magkilaw dyan, ha. Meron din tayong lapad o tampalpuki kung tawagin. Kumakain ba kayo mga kasuki ng tampalpuki? Ayan, oh, dalawang piraso yung tampalpuki. Napakalapad ng tampalpuki mga kasuki. Sap-sap. Meron ding dulong mga kasuki. Yan. Punta na kayo mga kasuki dito sa Imus Market at mamili. Ngayon ay February 8 mga kasuki, araw ng Sabado. Ang gaganda po ng isda. Bali, kadarating lang ng mga tropa natin. Ayan, alas 5 pa lang po ng umaga. Ayan, yung ibang pwesto po ay mga sarado pa. Ayan, si Ate Banji mga kasuki, bali kadarating lang. Titingnan natin kung anong isda ang dala-dala natin. Ayan mga kasuki, oh, kadarating lang, aabangan natin yung dala niyang isda.
Meron din tayong bili ng salmon mga idol. Masarap to pang sinigang o kaya pang prito mga kasuki, ha. Ito naman po ay pampano mga kasuki. Imported to. Pag pampano white mga kasuki. Dalagang bukid at saka kabayas. Ang gaganda ng isda ngayon mga kasuki dahil malamig na ang panahon kaya marami na pong isdang lumalabas. Meron din tayong ulo ng salmon mga idol, oh, sariwang sariwa po.
Sarap to pang sinigang sa miso mga idol. Yan, pa-comment na lang kung nakaulam na po ba kayo nito. Subukan nyo to sinigang sa miso. Meron ding maya-maya at saka lapu-lapu mga kasuki. Grabe ang gaganda ng mga isda ngayon mga kasuki ah. Ayan, shout out sa mga katulad naming nagtatrabaho sa palengke.
Eh.
Kaway-kaway naman dyan.
Ayan mga kasuki, bali happy happy birthday pala sa ating kaibigan na si Boss Rico. Bali nagdiwang siya ng kanyang kaarawan kahapon. Ayan mga kasuki, oh. Kadarating lang yan.
Shout out sa mga kasuki natin dyan.
Ayan oh.
Morning sa inyo lahat.
Good morning, good morning mga kasuki.
Nandito na ako naglalabas.
Ayan. Pre, ilang taon ka na ngayon? Gusto bang mala ano?
21.
21, pabatang bata mga kasuki, sariwang sariwa.
Sariwang sariwa.
Ayan oh.
Parang isda ko.
Ayan oh, parang isda ni Boss Rico. Ayan mga kasuki, bali ito po pala yung isda ngayon ni Katuna Vlog. Meron siyang isang malaking tunang napakaganda.
Malalaki yan, malalaki.
Ayan oh, nagkakape na lang si Katuna, hindi na natin naabutan mag-slice ng isda kanina. Bali medyo tinanghali kasi ako. Ilang kilo yung tunang in-slice mo ngayon, idol?
60 lang, boss, idol.
60 kilos. Ayan mga kasuki oh. Sa mga ayan oh.
Sa malaki, sa makita mo yung
Yan po yung tinatawag na panganang tuna, no? Ayan, quality quality oh. Ayan, sa mga mahilig po manood ng mga malalaking isda na ini-slice, hanapin nyo po ang YouTube channel ni Kapalengke Vlog. Ayan, or ni Katuna. Ayan mga kasuki, dito lang po yan sa Imus Market. Shout out na rin sa mga kasuki ni Katuna Vlog dyan, ha.
mga bago magsusubscribe pa lang, mga
Ayan, oh, suportahan po natin ang kanyang munting YouTube channel mga kasuki. Araw-araw po siya nag-a-upload mga kasuki. Ayan po yung tuna. Napakaganda ng laman, no? Napakaganda rin ng slice mga katuna. Mga kasuki, quality quality ang laman, no? Meron din pong salmon mga kasuki. Merong bili, merong laman. Ayan, no? Poging pogi mga kasuki.
pili laman.
Ayan ang maraming gamot sa katawan, benepisyo mga kasuki, yung salmon. Lalo yung taba niyan mga kasuki. Oh. Mahilig sa mga mahilig magsabaw dyan, ha. Subukan po nyo ang salmon belly o kaya yung laman. Meron din siyang pampano. Ayan mga kasuki, ha. Oh. Meron ding ulo ng salmon mga idol.
Salmon, ulo ng salmon.
Quality mga idol, ha. Ayan, sa mga bago lang dyan na nakapanood sa aming munting YouTube channel, ha. Suportahan po natin si Katuna Vlog. Ayan. Meron siyang mga isdang magaganda, oh. Mga quality talaga. Sa mga mahilig dyan magsigang at magkilaw, ha. Ayan, meron din siyang tanigi. Ilang kilo yung tanigi mo, idol?
Ano lang yan, maliit lang yan, mga 10 kilo lang yan.
10 kilo mga kasuki. Ayan. Balik yung gitna ay nakuha na or nabili na po.
Panalo na yan. Nakuha na yung gitna.
Ayan, oh. Napakaganda.
Yellowfin tuna mga kasuki. Ito po yan mga tunang mga maliliit. Ang gaganda ng laman mga kasuki. Ang gaganda ng katawan. Meron din tulingan mga idol. Ay bossing, pili lang. Tulingan, pangsaing, gata.
Tulingan.
Yan, shoutout kay madam oh. Ayan, nakapag-slice na siya ng maya-maya. Meron din siyang ulo ng salmon at saka bili mga kasuki. Ayan po. Ito po yung kinaliskisan niyang isda kanina. Napakaganda mga kasuki. Sariwang sariwa.
Mayo mayo.
Maya-maya pala mga idol. Oh. Maya-maya.
Maya maya.
Magkano isang ganyan natin?
Ah, mura lang yan. 100 lang.
100 mga kasuki. Meron na kayong pangsigang. Ayan. Meron ding laman kung gusto niyo sa parting laman ng maya-maya. Ayan po. 100 pesos lang po ang isang plato. Napakamura mga kasuki. Budget meal. Kaya ano pang hinihintay nyo, punta na kayo rito sa Imus Market. Hanapin nyo si Madam. Ayan oh. Marami ang i-slice mga kasuki. Ayan mga kasuki ha. Shout out kay ate na naglilinis.
Hindi na kayo. Daming maya-maya.
Maya-maya, ayan po.